Yung ibong mandaragit na tatawagin, magmumula sa Silanganan.
Silanganan. Opo.
Pero hindi literal na ibon, di ba?
Opo.
Tao na gumagawa ng payo mula sa Kung yung ibon, yun din ang tao, iisa tinutukoy, iisa pang gagalingan.
malayong lupain. Opo.
Alin yun?
Yun po ang malayong silangan.
Yun, silangan ng malayo o nasa malayong silangan. Isa lang po yan. Ano pa ikakikilala dyan sa sugo na binabanggit sa hula?
Binanggit po ang gawaing ipinagagawa ng Panginoong Diyos.
Ano ang gawaing ipinagagawa?
Ayon po sa binasa natin, aking inilalapit ang aking katwiran, hindi maglalaon at ang aking pagliligtas ay hindi magluluwat. Sa makatwid, ito po ay gawaing sa ikaliligtas ng mga tao.
Pero ang paraan para ang tao makarating sa kaligtasan, ilalapit ng binabanggit na sugo yung katwiran ng ating Panginoong Diyos sa mga tao.
Opo.
Alamin natin, alin ba yung katwiran na ilalapit ng sugo sa mga tao para ang tao ay maligtas?
Ito po ay ang ebanghelyo o mga salita ng Diyos. Pakinggan po ninyo, mga kaibigan, ang nakasulat po sa Roma 1:16 hanggang 17. Ganito po ang ating mababasa. Sapagkat hindi ko ikinahihiya ang ebanghelyo, sapagkat siyang kapangyarihan ng Diyos sa ikaliligtas ng bawat sumasampalataya, unay sa Hudyo at gayon din sa Griego. Sapagkat dito ang katwiran ng Diyos ay nahahayag mula sa pananampalataya hanggang sa pananampalataya, gaya ng nasusulat. Ngunit ang ganap ay mabubuhay sa pamamagitan ng pananampalataya. Ang katwiran po na ilalapit sa mga tao.